Binigyang pagkilala ng provincial government ng South Cotabato ang mga natatanging local government units hanggang sa barangay level at iba pang sektor na nagtataguyod ng clean and green efforts sa pagtatapos ng 8th Provincial Ecology Day. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Naphtali Velarde.
Mas malinis na kapaligiran, na ligtas sa sakit at mas kaaya-aya sa paningin, ito ang sentro ng matagumpay na pagtatapos ng 8th Provincial Ecology Day noong November 21 sa South Cotabato Gymnasium. Pinangunahan ito ng Provincial Government ng South Cotabato, katuwang ang OpenRO, DILG South Cotabato, DENR EMB Region 12 at Plenro South Cotabato Chapter. Sa pagtatapos, binigyang pagkilala ang mga LGU, ospital, eskwelahan at households na nangunguna sa pagpapatupad ng clean and green efforts na nagbubunga ng konkretong pagbabago sa mga komunidad tulad ng pagkakaroon ng mas malilinis na pamilihang bayan at lansangan, mas luntiang plaza at community spaces, mas matatag na solid waste management systems, mas ligtas na healthcare waste handling at mas malusog na tahanan, paaralan at sityo. Narito ang mga nanalo sa sumusunod na kategorya. Binabati naman ng provincial government ang mga nagwagi dahil sa kanilang disiplina, pakikipag-ugnayan at pamumuno sa patuloy na nagiging mas malinis, mas luntian at mas ligtas ang probinsya. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.